Anong ganap sa mundo ng showbiz? Apat na araw na ang nakaraan ng mapansin ng mga netizen ang pag-delete ng mga video ni Xian Lim sa kanyang YouTube channel. Kabilang na ang mga video na kasama niya si Kim Chiu, ang kanyang kasintahan ng mahigit isang dekada. Ito ang nagbigay ng senyales sa mga fans na totoong hiwalay na sila. Sa bagong episode ng Showbiz Update ni Ogie Diaz, may chika si Tita Jegz mula sa kanyang source na nakasama sa after-party event. Ayon kay Tita Jegz, umiinom at umiiyak ang aktres sa kanyang mga kaibigan dahil sa mga hindi magandang karanasan sa mga nakarelasyon tulad ni Gerald Anderson at Xian Lim. May isang pagkakataon din na siya ay babad na babad kay Joshua Garcia.
Yun na nga, te, inom ng inom daw.
Oh. Oh.
Pero hindi daw mukhang masaya.
Ay, ganun ba?
Iyak daw ng iyak sa mga friends niya. Kinukomfort siya ng mga kaibigan niya. Lagi niyang tinatanong bakit daw ginaganon siya ng lalaki. Nagmahal lang naman daw siya ng totoo. Kay Gerald Anderson, iniwan siya. Si Xian Lim nakipag-split din daw sa kanya.
Buti na nga lang daw, te, nandun si Joshua Garcia. At yun ang laging kinukulit ni Kim Chiu. Ayon lang sa source ko yun.
Oh, yung source mo talaga, oh. Mm, parang merong gustong palabasin.
Hindi, te, medyo nababad lang si Kim Chiu kay Joshua Garcia that night.
Samantala, sa bagong upload na video sa YouTube channel ni Maricel Soriano na may pamagat na Yaya for a Day with Kim Chiu, natanong si Kim about sa kanyang love life, at sinabing nakahang daw ito na para bang telepono.
Tinatanong nila love life mo eh.
Ay!
Hindi naman ako makasagot, Day, dahil hindi naman ako ikaw.
Ay!
Oh.
Sino nagtatanong sa'yo?
Mga fans mo, Day. Mga fans.
<laughs> Ang love life ko?
Nagtatanong sila. Kamusta na daw love life mo?
Ang love life ko ngayon ay ano?
Ay, ano? Ay, ba't natatawa ka, Day? Nakakatawa ba?
Ang love life ko ay nakahang ngayon.
Ano, parang telepono, Day?
Oo, oo.
Nakahang?
Oo.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.